Mga babae, ako ang mauunang magbukas ng takip. Ano kaya ang naghihintay sa akin doon? Teka, yun na yun. Talagang walang swerte sa'yo. Nakakuha ako ng Kinder Surprise na karaniwang laki. Oh, candy? Oh, oo, candy, mga kaibigan. Ayon sa patakaran, ang hindi masyadong sinuwerte ang mauuna. Oh, paano ko ito gagawin? Hindi ko nga alam kung paano linisin itong itlog. Oh, tama! Gagamit ako ng sipit? Ayan na! Astig!
Ang essay is
Mmm, napakasarap. Sayang at naubos na. Pero nagustuhan ko ito. Pero bakit di ko subukan ang kay Susie? Dahil si Susie ay tututol diyan. Kaya ko namang sariliin. May regalo sa loob!
Hindi.
Pero una, kakain muna ako ng tsokolate!
Tara na.
Yehey!
Ang galing! At narito ang matagal ng inaasam na premyo.
Ang lum.
Buksan na natin ito.
Salamat.
Nakakasuka. Isang ipis. Grabe!
Gawin natin ito.
Ngayon ay ako naman. Pero talagang gusto ko ng mga ipis. Subukan natin ito. Ang galing!
Blah. Pagpalain ka ng Diyos.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin dito.
Wow! Ang laki nito! Oops!
Paano ko ito bubuksan? Imposibleng mabasag ang ganitong kakapal na tsokolate gamit ang kamay, kaya gagamit ako ng martilyo.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin.
Oh, anong ganda! Tingnan mo kung gaano ito ka-pretty.
Magiging kaibigan na kita ngayon. Habang naglalaro si Candy kasama ang bago niyang kaibigan, maaari nating nakawin ang tsokolate niya at lasapin ang lasa nito. Oh, oo.
Magiging hindi ka panipaniwala iyon. Ano? Masaya!
Nasaan ang tsokolate ko? Mga babae, hindi ba kayo nahihiya?
Hoy!
Sa pagkakataong ito, ako ang mauuna. Tingnan mo, Candicia. At, oh, may isda sa loob.
Hello?
Kailangan mong kainin ito. Tingnan natin kung anong mayroon ako.
Hindi.
Lollipop na may alakdan? Mukhang malas din ako. Pero mas maliit ang lollipop ko. Pero may kasamang ibong masama pa rin.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Ikaw ang mauna. Sino ang nag-isip ng hangal na patakaran na ito?
Sige, mas maaga mas mabuti. Sandali, nasaan ang langaw? Lumilipad dito sa bibig ko. Ano pa ba ang mas nakakadiri dito? Nakakatawa talaga. Oh, tama. Magsisimula na ako. Sa pamamagitan pala, sarili ko ay talagang masarap.
Ang lollipop.
Napakasarap na hindi ko maalis ang sarili ko rito. Mukhang nakalimutan ni Suzy ang sorpresa.
Kung ano ang na...
Paano ko nakalimutan ang walang ito? Naninipit din ito. Oh, masakit! Candy, ikaw na! Paano ko kakainin ang lollipop nang hindi nahahawakan ng isda? Girls, ngayon ko kayo naiintindihan? Talagang masarap ito. Pero masyadong malaki ang lollipop ko at hindi ko maiwasang hindi ito makita. Tama! Isang ideya. Kailangan lang natin itong basagin gamit ang martilyo. Ngayon ay makakapag-enjoy na ako ng matatamis ng walang takot na baka isang araw ay nasa bibig ko na ang isda. Hindi isang araw, sa totoo lang, baka anumang sandali na. Oh, ang sarap nito. Kakainin ko ito habang buhay at hindi ko man lang nahawakan ng isda. Hmm, hindi pwede yan. Kailangan mo pa rin itong subukan. Talaga bang kailangan ko? Mukhang kailangan nga. O sige, titikman ko na. Ang sama naman. Hindi ito sapat. Kailangan mong kainin lahat.
Hoy, hindi mo kailangang itapon yon.
Alam ko, kailangan mo itong gawin ng mabilis. Mali ito, pero ginawa ko. Pasensya na, mga babae.
Salamat. Oy.
Hurra!
Yeah, Dualsman.
Paborito kong candy bar ang Twix!
Sa wakas, ang pagkakaurong! Ang aking dalawang paru-paro ay napakaliit.
Kasi nakuha ko ang malaking isa. Hindi lang malaki, kundi napakalaki. Candy, huwag kang magalit. Simulan mo na. Okay, talagang masarap ang Twix.
Okay.
I-enjoy ko muna ito. Pero may ideya ako. Gagamitin ko ang Twizzlers para kainin ito. Mas magiging maginhawa iyon. Oh yeah, ang galing niyan. Well, sino ang susunod? Betty, ikaw na. Betty, ano ang ginagawa mo? Oh, pasensya na. Talagang hindi ako makaisip ng kahit ano ngayon.
Oh, ang sarap talaga. Sa tingin ko, kaya kong tapusin ito agad.
Pwede ka bang kumain ng mas maingat? Mga piraso ng tsokolate ang lumilipad sa lahat ng direksyon. Nakakain ako ng sobra, pero sobrang sarap talaga. Oh, mga babae! Bakit kayo madumi? Hulaan kung bakit. Pasensya na. Gusto ko lang kumain. Siguro gamitin ang taktika ni Katie noong kumakain siya ng isda. Sa tingin ko, makakatulong ito sa akin.
Ayos na ito.
Kailangan ng kaunting tulong. Ang galing! Para kang giraffe! Tumigil ka sa pagtawa. Mas mabuti pang kainin mo ang Twix mo. Madali lang. Walang problema sa akin yan. Kaya kong kainin ang parehong steak sabay-sabay.
Hindi ka alis kahit saan.
Oh! Gawin natin ito ng ganito. Nakakatawa ang itsura ko. Betty Boo! Oo, sobrang nakakatakot. Hindi ka talaga mukhang vampira. Ayos lang yan. Sige, kakainin ko na lang ang pagkain ko. Oo nga, ang galing nito. Mga girls, sa tingin ko ay masaya ito. At si Betty, ang pinakamasaya.
Wow! Barbara! Sinuwerte ka sa buong plato ng popcorn. Si Nick ay hindi kasing dami, pero hindi siya naiinis at kahit papaano ay hindi siya sinuwerte.
Ginawa ni Julie.
Isa lang ang kanya. Julie, ikaw ang magsimula. May naisip ako. Nasaan ang hair straightener ko?
Iyan ang kailangan ko.
Ilan sa mga masarap?
Ang galing!
Ayos! Ako na ang susunod!
Lulutuin ko itong popcorn ng mabilis. Bro, Nick, hindi mo sinabi sa akin na nagtrabaho ka bilang chef. Isulat mo itong resipe. Kukuha tayo ng kawali at ilalagay ang ating popcorn kernels. Hintayin ng ilang minuto at mag-enjoy. Wow, parang pagsabog yan. Mga babae, magtago kayo. Wow! Wow! Nick, talagang sumasabog na recipe ito. May sarili akong paraan ng pagluluto ng popcorn. Ihalo ang cola sa ilang Tabasco at ibigay ito sa iyong matatalik na kaibigan para inumin.
Ano ito? Oh, ano yung lasa na yan? Sakto lang ito sa akin. Salamat, Nick. Mainit, mainit.
Wow! Tingnan mo kung gaano karaming gummy eyes sina Barbara at Nick. At si Julie meron lang isa. Haha?
Nick, kung hindi mo pa nagagawa, si Julie ay nasa mood para sa mga biro.
Talunan! Pansinin! Yan ang napala mo. Huwag mo akong guluhin. Bakit kailangan niyo pang mag-away? Ngayon, maghihiganti ako. Nick, ano na naman ang naisip mo? Ketchup sa mata? Ang kadiri.
Julie, kung gusto mo, pwede mong kainin ang mata ko.
Ano? Talaga bang mata mo yan?
Oo, kunin mo.
Ah, alisin mo yan!
Bigyan mo ako ng limang ruby.
Mag-ingat! Kinain mo ang mata ni Nick. Kahit ano'y wag.
Hay, nakakadiri! Ililigtas kita. Gustong-gusto ko ang aking umaga na kape.
Ano yon? Isang mata! Kayo ay tunay na mga palabiro. Ngayon naman ang aking pagkakataon.
Hmm, pa...
Masarap! Kaya kong kainin ito habang buhay.
Wow, grabe ang gana mo. Wow, ang bilis nun. Akin naman, oras na para sa Turbo Power. Masarap. Wow, Nick, ang bilis mo namang kumain. Pwede mo bang ibahagi sa mga babae, please? Gutom na gutom na sila. Isa lang, please. Hindi, akin to. Nick, hindi mo kayang kainin ang daming gummy eyeballs ng sabay-sabay. Huli ka na. Ngayon makikita mo lahat ng kalokohan na gagawin ng mga babae sa'yo.
Kadiri, hindi ko kayang kainin lahat ito. Kadiri.
Alisin mo yan sa akin!
Isa lang? Kaya ko ito.
Ano yan? Mga guys, mag-focus kayo. Kaya nyo to. Ako ang mauuna. Barbara, buto yan. Hindi mo dapat kainin yan. Kailangang itanim mo yan. Mag-ingat. Barbara, ano yung ipinapato mo sa amin? Ngayon, itatanim na kita. Lumaki ka!
Hindi ako makapaniwala dito.
Gusto kong lumaki. Barbara, kailangan mong maghintay ng kaunti. Bigyan mo siya ng panahon para lumaki.
Kailangan mong kumain ng mabilis para hindi mo malasahan.
Ako ang mauuna. Umupo. Kailangan kong mawala agad ang masamang lasa na ito. Iyon ang kailangan ko. Kailangan kong diligan ang aking halaman ngayon.
How'd you wait, Miles? So ay binuling ni Barbara na tumutubo.
Ngayon, may sarili ng tanim na broccoli si Barbara.
Dapat mong... Nakakadiri! Ayoko ng broccoli!
Nakakasuka. Mag-ingat at lokohin mo ang broccoli mo. Huwag ang iba kundi broccoli. May idea ako kung paano alisin ang mga ito.
Pero...
Oh, tingnan mo! May pugita! Julie, alam mo na lahat ng kalokohan ay may kaparusahan sa huli at may nakahanda na si Nick para sa'yo.
Hmm, ang sarap. Sige, magpahinga at kumuha ka pa.
Hindi! Ang kadiri! Sa susunod, hindi mo na susubukang umiwas dito.
Wow, fries.
Paalam. Lahat ay masaya.
Oh!
At masarap talaga sila. Pero sandali, hindi sinuwerte si Julie. Mayroon lang siyang isang maliit na pritong patatas. Napakasarap nito pero... Napakakaunti. Gusto ko pa. Ngayon ako naman, Barbara, pahiram ng konting fries.
Ano? Magtrabaho ka lang. Pwede ba?
Salamat! Siyempre, kumuha ka. Ha? Naniniwala ka doon. Hintayin mo lang, makakabawi rin ako. Pinapainit talaga ni Julie ang ketchup ni Barbara. Ang sama naman. Spike, masyadong mainit. Kapag tiningnan mo yan, yan ang makukuha mo. Barbara, kailangan mong magpalamig agad.
Hindi kasama ang ketchup!
Mas mabuti na yan. Sige, sapat na ang ketchup ko.
Nick, bantayan mo ang french fries mo o baka wala nang matira. Ano? Napakasarap. Salamat, Sniff.
Kinain mo lahat ng fries ko. Yan sa'yo. Nick, huwag kang magalit. Hello, malaking lata ng Pringles. At napakaswerte ni Nick.
At si, si Barbara ay may buong piramide. Talagang mahusay.
Isa lang ang kay Julie at napakaliit nito. Ayusin natin iyan. Mas mabuti iyan. Mm, ang sarap. Nick, bakit parang nakapako ka? Ikaw na. Ano? Ayaw bumukas. Dahan-dahan baka mabasag ang tsaa mo. Mukhang hindi mo makukuha ang Pringles mo. Para dyan, may chainsaw ako. Dahan-dahan baka maputol kami. Kaunting hiwa na lang at mabubuksan na ang lata. Nick, isa kang tunay na master. Tingnan mo. Nick, ibuka mo pa ang bibig mo.
Spider, papunta na sa'yo ang mga chips.
Sarap.
Sa wakas!
Hinga, Nick. Yuko. Oh, ayos lang si Nick.
Gusto ko ng kapangyarihan.
Kakainin ko na ang masarap kong chichiria. Ingat ka sa paghulog mo ng mga bagay na yan. Masakit yon. Mmm, ang sarap. Anong namiss ko? Nick, mabuti pang magtago ka na lang sa ilalim ng mesa. Naglalagay si Barbara ng bomba dito. Julie, yumuko ka. Hindi na ako maloloko ulit doon. Wow, handa ka. At si Nick, ano? Hindi.
Ingat, may construction tayo. Barbara, itikom mo ang iyong bibig.
Oh! Hahaha. Gumana ito.
Anong nangyari? Minalas na naman si Julie. Isa lang. Magkaibang magkaiba mula sa...
Skittles. Wow, and why Barbara's your whole kills Skittles.
Isa lang ito at napakaliit.
Bali!
Sandali, may naisip ako.
Julie, hindi ako sigurado kung gagana yon pero malaya kang subukan.
Wow! Ang astig niyan. Mas mabuti na.
Wow!
Ang sarap, sobrang sarap. Pwede kong kainin ang Skittles magpakailanman. Wow! Ang galing. Nick, turno mo na.
Tingnan mo ang kaya kong gawin. Wow!
Mga sorpresa, pero kailangan mo pa ng kaunting practice.
Pagod na ako.
Pero alam ko kung sino ang mas maraming Skittles. Nick, sa tingin ko hindi magugustuhan ni Barbara ang ideyang iyan.
Para hindi niya mapansin ang mga kamay na nakahiwalay.
Ito ay
Nako! Aling lasa ang uunahin ko? Ito ba? O ito? Hindi, gusto ko ito.
Hindi ko mapili. Masyadong mahirap. Naisip ko na! Ano yon? Isang lottery na tutulong sa akin pumili ng kulay. Buksan mo. Halika rito.
Iyan ang kailangan ko.
Magsisimula ako sa bird? Ay!
Ang sarap! Gustong-gusto ko ang Skittles. Gusto kong subukan lahat ng lasa ng sabay-sabay. Ang sarap talaga!
Ano to? Ano kaya ang nandito?
Wow! Ito ay isang higanteng Skittles candy. Wow! Ang laki nito at siguro napakasarap. Totoo yan! Napakasarap! Wow! At may sorpresa ito. Mga babae, ihanda ang inyong mga kamay. Sapat ito para sa lahat.
Wow! Ang sarap talaga ng Twix.
Ano? Sige.
Ako muna.
Ikaw.
Mag-ingat ka. May naisip ako?
Julie, mag-ingat ka. Puputulin mo ang lahat.
Uh...
Paalam. Paalam.
Hindi.
Ang sarap! Kaya kong kainin ito magpakailanman.
Julie, ang dumi-dumi mo na kailangan mo ng maligo ngayon. Susunod na ako.
Mag-load ng mabilis.
Inasikaso mo ang mga pambalot na iyon. Mo, ang sarap!
May kulang. Mainit na gatas lang ang kailangan natin.
Anong nangyari sa musika? Nako!
Wow! Tunay na tsokolating cocktail yan!
Wawa!
Bagay na bagay! Ngayon, ako naman! Wow! Mayroon kang buong pader ng Twix! At kailangan kong gibain ito at buuin muli. Nasaan ang mga gamit ko? Nutella! Yan ang kailangan ko. Gagawa ako ng tunay na skyscraper na gawa sa Twix. Nick, hindi mo dapat iniwan ang mga bata kasama ang iyong mga sanga.
Anong nangyayari? Hindi! Hoy!
Pasensya na, Nick. Ayos lang. Naka-hard hat ako.
Hmm, hindi ang maanghang na sili. Sana matamis ito. Mangarap ka pa. Ang sili mo ay mas maliit kaysa sa akin. Nakita mo ba yung napakalaki kong nakuha? Imposibleng hawakan. Candy, Susie, ikaw ang mauuna? Hindi pwede. Susie, sige. Ang sili ko ang pinakamaliit, kaya malamang mabilis ko itong makakain. Malakas akong babae, kaya siguradong kaya ko ito. Oo, inisip kong kaya ko ito. Oo, pero ayos lang yan. Alam ko kung paano kita palalamigin. Ang pinakamainam na paraan para dyan ay ang regular na yelo. Oo, ayan na. Mm, kulang ang isang cube. Kailangan ko pa!
Oh. Wow! Siya ay magugulantang sa lamig!
Seryoso ba kayo? Halos nasunog ako kaya hindi talaga ako natatakot sa yelo. Candy! Ikaw na ang susunod na subukan ng sili.
Dapat mong malaman kung gaano kahirap ito.
Sige, mabuti. Hmm?
Sige, tol.
Bakit may usok? Usok? Oo. Ah! Isang profesional na bumbero lang ang makakatulong sa ganitong sitwasyon. Eh, para maiwasan mong masunog ang buong kwarto dito, kukuha ako ng tubig para sa'yo. Mas mabuti na ang pakiramdam. Nagawa ko na. Well, isa pang sili na lang. Hintay, hintay, hintay! Turno na ni Emma.
Tama.
Okay, ako na ang huli. Sige, gawin natin ito. Kailangan ko rin itong kainin.
Tulong mga babae. Ito ay laglag. Parang, ah! Mga batang babae, kailangan ko ng tulong. Bigyan niyo ako ng tubig. Tumigil na sa paglalaro. Ay nako! Ay nako! Sunog! Anong nangyayari dito? Nako, mukhang oras na para patayin ang apoy na ito. Ay! Oo, dumating ka sa tamang oras! Siguradong nasunog na ako dito. Oo, salamat. Bakit ang konti nito sa akin? Dahil nakuha ko lahat? Hindi maaari. Ako ang may pinakamaraming gum.
Nakuha mo ba lahat?
Mga girls, pakiramdam ko magiging masarap ito. Pero simulan natin sa'yo ang malas.
Isa. Ako ang nangyari.
Yan ang dami ng chewing gum na kaya kong kainin sa isang...
Isang dalawang kagat sa totoo lang.
Oh, sa palagay ko wala na akong chewing gum. Pero ayos lang yan.
Okay, kaya kong parang personal na gawin ang aking susunod na...
Ang mga tira, napakasimpleng paraan.
Mm. Tapos na ako? Mga babae, tapos na talaga ako? Kayo naman? Oh, sa wakas! Tignan niyo kung gaano kaakit-akit ito.
Ew! Ew! Mukha itong pink na slurry! Sige, susubukan ko ito.
Oh, ang sarap! Tingnan mo ang bula. Oh, oh, hindi. Ay, nakakahiya! Hindi ito bula, ito ay face mask. Oo, oh, oh, hindi maganda ang kinalabasan, pero walang nakakatawa tungkol dito. Kahit paano.
Candy, maaari ka nang lumabas. Subukan mo ang iyong gum. Sige.
Well, subukan natin ito. Napakarami kong gum na hindi ko basta maipasok sa bibig ko. Kailangan kong gawin ito sa medyo kakaibang paraan gaya niyan. Oo, oh, eto na. Perfecto! Kadiri! Oh, parang uhog. Tingnan mo yan! Wow! At ang sarap ng lasa! Ha? Oh, ah, ang bula. Tignan mo yan. Ang laki. At ang chewing gum ay talagang masarap. Oh, oo. Maliban na lang ang mga kamay ko ay dumikit sa mesa. Paano ko ito maalis? Oh, hindi ko ito maalis. Kaya ito ang pagkakataon nating mag-enjoy ng extra gum. Yay!
Gusto mo bang pumunta?
Extra? Akin ito. Gustong-gusto ko ng mga lobo. Pero bakit ang liit ng akin? Mas malaki at mas masaya ang akin.
Oh! Oo, oo, oo. Merong tsokolating candy dito. Gustong-gusto ko yan sa totoo lang. Oo, oo. Mga babae, ano ang nakalaan para sa inyo? Panahon na para malaman ko ito. Sa totoo lang, hindi lang ikaw ang kailangan kong linisin, pati rin ako! Sige, Suzy, ikaw na lang ang natitira. Oh, parang may pakiramdam ako na maraming masarap na candy sa loob ng lobo na yan. Malapit ko nang malaman.
Sige, subukan nating magpa...
Oh yeah, ang karayom ay makakatulong sa akin. Tama yan. Tingnan mo yan. Sapat ito para sa lahat. Hoy mga magnanakaw! Okay, alam ko kung paano kumain ng candy ng mabilis kaya siguradong wala kayong makukuha. Gagawin ko ito sa tulong ng tubong ito ng vacuum cleaner.
Oo, oo, kamangha-mangha.
Matamis! Hugi-wagi! Meron din akong isa na talagang malaki. Hindi! Nakuha ko ang malaki! Babae, gusto niyong kainin ko ito. Matamis. Ako ang unang kakain nito. Sa tingin ko, magsisimula ako sa masarap na asul na krema.
Subukan natin. Magaling yan!
Nagsasalok-salok ito.
Sige, Emma, tama yan. Meron pa nga akong tinidor at kutsilyo. Ah, bakit ko kailangan yan? May napakagandang invention na...
At may paraan para kumain ng cake ng mas mabilis.
Ano ang ginawa mo?
Ganito!
Nasaan ako? Ang sama ng ginawa mo! Hindi lang ako balot ng krema, pero sinira mo rin ang cake. Sino nga bang may pakialam?
Hindi makakain! Pero kakainin ko pa rin ito, kaya...
Paano? At pakiramdam ko.
Nakakamangha! Pinakamasarap na bagay na natikman ko sa buong buhay ko! Candy, sige! Bago ako kainin ang cake, ipagdiriwang ko ang kaarawan ko. At ang kailangan ko lang gawin ay...
Pumutok tayo ng kandila. Sige, gumawa ng bagong kahilingan.
Oh, maligayang kaarawan sa akin. Oh, tama! Candy, maligayang kaarawan! Salamat sa inyong lahat! Ang galing! Oh, ah, oh, ibabahagi ko sa lahat. Ayon. At para sa'yo rin, at... Oh, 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 okay. Heto ang isang piraso. Oh, eh, paalam. Sayang, nakuha ko ang pinakamaliit na kagat. Sige na nga, om.